What's up guys, good morning. So day 7 na pagkatabas natin guys. Ito yung natapos natin nung nakaraan, no? Hindi ko lang kasi na-videohan. Ayun yung nara. Nung nakaraan kasi dito lang tayo sa may gawin na yun eh. Tapat ng nara na yun eh. Hindi ko na na-videohan tong gawin na to kasi lubat na yung camera natin. So ayun na yung tuktok. Yun, makikita nyo dyan sa may nyug na yung tuktok na yun eh. Kaya patag pala, pero yung pinakatuktok doon tayo sa may ano na yun. Sa may yun, yung may ano na yan. Yan, yan tayo. Tinatabasan na natin. Tumutubo na nga yun sa may baba eh. Kailangan na isprayan. Ayan. Silabasan naman na yung mga saging. So day 7 ngayon. Tatabas tayo ulit. Para matapos. Siguro mga 3 days pa to guys. 3 days or 4 pa. Hindi ko matansya kasi napabilis lang tayo dito kasi ano eh. Manipis yung damo dyan. Tsaka wala masyadong kahoy. Ayan, tingnan nyo naman ito. <laughs> Hirap ng ganyan, no? Dito wala masyado eh. Sana dito rin sa tatabasin natin wala masyado. So yun, update ko mga kayo mamaya. Alright guys, dito na tayo sa bandang medyo patag-patag na. Oh, nakarating na tayo dito sa may patag talaga. Pakita ko lang sa inyo sa taas. Ito yung pinagdaanan natin nung nakaraan, no? Yung last day 6. Ayun yung dulo ng ano natin eh, yun yung kawayan na yun. Kawayan yun eh. Ayun yung nara. Doon yung kubo natin sa baba. Ito yung tinatabas natin ngayon. Simula ko dito kanina. Hanggang dun. Kataya rito sa taas. Ayan. Ang ganda na ng mga nyug dito eh. Malalaki na. Kaso wala pang bunga. Oh. Tayo rito. Oh, ito tayo. Nyug natin. Nabagyo kasi. Ayan. Malalaki na yung nyug dito guys. Ito yung patag. Hanggang doon sa may last na nyug na yun. Yun yung ano natin. Hangganan. Ayun, kitang kita na rito.
Grabe. Ang lawak man tatabasin natin. Itong side na to pag ganun. In-estimate ko siguro mga 3 days nga siguro. 3 days pa. Kasi ito pa lang. Makapagtabas pa tayo hanggang mamaya eh. Siguro may hanggang natin yan sa may dulo hanggang mamaya. Hapon. Ito yung matitira. Yung gitna na ito. Tapos hanggang doon sa taas. Ano. So yan, pahinga lang ako ng konti. 11 pa lang naman. Mga 11:30 bababa na ako. Yan guys. Alright. 11:49. Ah, 39 pala. Baba muna tayo ulit. Tumutubo na naman yung mga tinabasan natin. Hanggang doon pa tayo mamaya eh, sa may puno na yun. Doon sa may mga saging ay nyug na yun. Pero palagay ko may sasagad na natin mamaya yan. Bale, ang ginawa ko palang pagtatabas packet na ako na ganun. Kasi yung damo nakahiga eh. Pangit naman kung pag ganun tayo. Matutumba na siya sa may tatabasin natin. Mas mahirap. Ayun, oh. Buti na lang at medyo umulan-ulan na rito sa amin eh. Nadidiligan na yung mga saging na bagong tanim ni Papa. Nyog. Sobrang init. Buti rin sa may taas medyo maano na, mahangin. Ayan oh. Lawak na rin. Kung tabas lang yung gamit ko na mano-mano, hindi ko kayang magtabas ng ganyan. Tsaka hindi ko kayang mag-isa lang na magtatabas. Nakakatamad. Payat yung mga saging. Madamuhan kasi. Pero ngayon natabasan na to, gaganda na itong mga to ngayon. Yan. Yan, lawak din. Ito yung i-spray natin, no? Tumutubo na. Ito yung unang tinabas eh. Bilis lang lumaki ng damo, no? Yun oh guys, 11:59. Nandito tayo sa kubo. Kitang kita na rito natabasan guys sa taas oh. Ayan oh, di ba? Yun, tapos yung green na yan oh. Oh, ganun. Yun, nakikita na dun yung ano, yung patag.
Ito, kada baba ko, tinatabas-tabasan ko to eh. May papakita pala ako sa inyo rito yung mga tinanim namin dati na ano, na mga gabi. Akala namin namatay na. Kasi tinipak-tipak namin eh. Inisprayan ni Papa to. Madamo na kasi ito guys eh. Yung walang tumubo noon. Ayun, oh, ngayon tumubo sila lahat. Ayun, ang daming tumubo. Pag nagmahal kasi ang gabi dito, yung lakatan natin wala na mamatay. Pag nagmahal kasi ang gabi na ganyan dito, taas din ang presyo niyan eh. Ayun oh, hanggang dun oh. Dito mayroon pa dyan eh, sa may ano na yan eh. Tatabasan natin ito mamaya. Mamayang hapon. Ito na lang yung masukal. Kailangan natin pala palagi na pumunta rito dahil malapit na tayo mag-ani ng nyog eh. Baka unahan na naman nila tayo. Punong-puno yung mga lalagyan ng tubig natin. Oh. Ganyan lang dito para makapag-ipon ng tubig. Wala kasing tubig pa talaga dito eh. Ayan oh, ang ganda na ng mga bunga ng nyog natin eh. Pahinga lang tayo muna rito. Mag-isa ko lang umakyat pala ulit. Alright guys, 3:54. Mag-alas 4 na pala, hindi ko namamalayan. Oh, grabe. Malapit na tayo sa dulo. <laughs> Ayan na yung dulo eh. So may mga nyog na yan. Yun. Isang oras pa siguro hanggang alas 5 tayo. Kaya yan. So sunod na tayo sa ibabaw. Pag gano'n na tayo. Pataas. Lawak na natabasan natin, oh. Ayan, pag gano'n. Gandun sa dulo. Ito na lang, buti manipis-nipis na yung damo. Tsaka ganito na lang yung kahoy-kahoy, oh. Doon tayo nahirapan ng uso sa gawin na yan, oh. Ang tagal, tagal natin dyan. Grabe. Puproning natin yung mga saging dito sa susunod. Tatanggalin natin yung mga mapapangit, katulad ng mga yan, oh. Titira lang natin yung mga matataba.
Pahinga lang tayo ng konti tapos bira ulit. Sana maabot natin yung dulo. Para sa ibabaw na tayo sa susunod. Time check. 5:15 PM. Grabe, overtime na naman tayo. Dito na tayo sa ibabaw. Ang lako na tabas natin ngayon. Manipis na kasi yung damo eh. Simula tayo doon sa may ano na yun. Hindi na makita. <laughs> Sabi kasi ang ganyan tayo. Ayan ang sinasabi ko kanina na nyog. Naidikit natin yung isang takap na ganun. Pero itong side na ganun lahat, hindi natin naiabot doon. Hapon na eh. Pero ang lako ng tabasan natin, no. Guys, tignan nyo naman. Susunod yung unti na yun. Tapos doon na tayo sa tuktok. Pataas na tayo na ganun. Tapos yung side na lang na yun eh. Namatay yung mga ibang nyug ko guys. Ayun, nasunog kasi. Dalawa. Doon yung isa. Okay naman. Pauwi na ako. Bukas ulit. Babalik ako bukas. Ito po yung view niya sa baba. Oh. Ito yung last. Ang ganda na ng mga saging na natabasan. Ito mga bago lang tanim ni Papa to eh. Kaya naninilaw. Pero mabubuhay din yan. Kitang kita na, no. Hanggang doon. Ang lawak din talaga nito. Isipin yun, isa ko lang nagtatabas, <laughs> no. Pero kung hindi grass cutter, hindi ko tatabasan yan. Ayun, lawak din, ano. Pero dito, hindi na masyadong makapal eh. Tsaka patag na dyan. Medyo madali-dali na tayo magtabas. Yung nyugan natin. Tara na, baba na tayo.